So ayun guys, nandito na tayo sa nakarating na tayo dito sa San Juanico Bridge. So, ng Tacloban. Ayun si Vocal Vlogger is nagla-live. Mauuna tayo. Ano? Ayun, naka-video tayo hanggang sa dulo ng papunta doon. Titingnan natin kung gaano katagal. <laughs> Video lang tayo, lalakarin papunta doon sa pagtawid nito sa San Juanico Bridge. Yung pinakamahabang tulay dito sa Pilipinas. Ayun. Tama ba? Pilipinas? Buong Pilipinas ba? Pinakamahabang tulay ba? Ayun. Basta dito ang pinagdudugtong ng Samar Leyte. Yun. Bawang ko yun. Ayun. <laughs> Ayun tayo sa kabila. Bye. <laughs> Nung pumunta ako dati dito kasi nakamotor ako. Kaya yung hindi ko talaga na ano ang San Juanico Bridge, yung lakad lang, ganoon. So ngayon lalakarin natin hanggang makakarating tayo sa tawid. Eh si Vocal Vlogger kasi nandun pa nagla-live. So mauna na lang ako dito. Pagdating ko dito, mag-upload ako. Hintayin ko siya dito. Mag-upload tayo ng mga picture, video, ganun. Hindi kasi ano eh. Hindi kasi siya mahilig mag-ano ng mga video. Live lang yung kanya. So wala tayong magagawa. Hindi tayo mahilig mag-live. Live lang kasi is update ka lang kung anong ano ano. Pero kailangan mo pa rin. Paano tayo nagiging vlogger? Paano ka nagba-vlog kung di ka nag-upload ng video mo, di ba? Ng mga video kung nasaan na tayo, kung anong lugar. Tapos mga memorable yan sa vlog mo na dumaan ka sa mga ganitong lugar. So hindi siya ganun. So itinuturuan ko ha, pasensya na po sa inyo mga solid followers ni Vocal Vlogger is pag dumaan man to sa inyo itong video, kung akala nyo is nagsasarili lang ako sa pagbablog ko, hindi po ako nagsasarili. Kung hindi po, tinuturuan ko po siya gabi-gabi, araw-araw, pero di ko po alam kung nagigits niya yung gusto kong sabihin. No? Huwag niyo po akong ibabash dahil tinuturuan ko naman po siya. Kasi, bali po, ngayon ko na po sasabihin sa inyo is, ang nag-upload po ay yung anak niya ng mga video. Isinisid niya lang po sa ano, yung mga video niya. Pero tinuturuan ko naman po sila kung paano mag-consistent upload video.
So, ayun, tinuturuan ko po siya kung paano mag-consistent video. Pero aywan ko kung sinusunod nila yung gusto kong sabihin. Dahil gusto ko naman po na magkaroon na siya ng sahod sa pagbablog dahil yung pagod po na nararanasan niya, eh, grabe. Alam ko na tinitiis niya lang yun, nako, sa edad niya yun. Hindi, oh, sabihin na lang natin legendary siya, pero alam mo naman ang lakas ng tao is may kapaguran din yun. Di ba? Makina nga napapagod, tayo pa kaya na tao, di ba? Yun. Eh, kaya sana intindihin niyo ako kung bakit si Vocal Vlogger is kala nyo maganyan yung mga upload niya. Sa pag-edit po ng mga video, hindi ko pa po siya natuturuan dahil marami po siyang apps na wala. Katulad ng CapCut, wala siyang CapCut. Tapos, hindi ko po siya matuturuan sa oras ng ganito dahil kahit nga ako, hirap ako maka-upload dahil pag nag-upload ako, naiiwan niya ako. Yun. Paano ko siya mabibigyan ng time kung ang time ko na oras na yon, eh, yung time na yon, eh, kailangan ko mag-edit para sa sarili ko, para sa pag-upload ko. Eh, yung di niya ako binibigyan ng time para turuan ko siya. Yun. Kaya hanggang ngayon is di pa rin siya natuturuan. Kaya hindi po ma-open yung in-stream ads ni Vocal Vlogger. Bihira lang po siya mag-upload ng mga video, consistent video, reels. Bihira lang po siya araw-araw, hindi po siya araw-araw. Yun. Ako po kasi dati kaya na-open lahat ng tools ko. Noon di pa ako restricted. Kasi consistent video ako po nag-upload. So, ayun. Yun lang po ah. Sana huwag niyo akong ibabash. Tinuturuan ko lang po ang ating idol. Wala lang talaga, ganyan lang talaga yung buhay. <laughs> Init. Nakatakot, baka malala yung cellphone natin. Nauna na lang tayo kay Vocal Vlogger. Dahil mabilis naman siya maglakad.
Grabe guys. First experience ko na tatawid ako ngayon is lakad lang dito sa San Juanico Bridge. Woo! Haba nga talaga. <laughs> Haba nga, haba. <laughs> Charot. So ayun, ang gagawin ko ngayon is para hindi masyado mahaba yung video natin, ita time lapse natin. Let's go! Woo! Woo! Nasa kalagitnaan pa lang tayo nitong mahabang tulay ng Pilipinas. <laughs> San Juanico Bridge. San Juanico Bridge pala tayo. Ayan, may si Idol. Yan, dito muna. Shout out muna, shout out.
Isa pa, isa pa. Wala po.
Against the light yan, papunta yan dito. So ayun, tuloy tayo ga, mga paps. Eh, nagpa-picture kasi si Idol, followers pala natin. So ayun. Whew, kailangan magmadali ako dito sa kabila kasi mag-upload ako. <laughs> Nasa kalagitnaan pa lang tayo. Ganda oh. Oh. Ano pala sa baba oh. Tingnan mo mga paps. Dagat yun eh. Oh. Dagat yun. Pero ano sa baba? Ito pala yung ginawa. Kinuhanan ko ng drone. Kaya pumutok. Ayan oh. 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 Na. Haba oh. Kalagitnaan pa lang tayo. <laughs> <clears throat>
Oh, shout out.
Oh, baka maano ka dyan, oh. Counterflow. Sa kabila, boss, sa kabila.
Kabila na lang bro. Silaw.
Oo. Baka maano tayo doon sa kabila, oh.
Magka kabila na lang, kabila.
Yung followers natin si Idol dito sa ano. Taga dito kaya?
Oo.
Ayan, taga dito. Ah, sige. Ayan po.
Shout out, shout out.
Ah, ayan, shout out. <laughs> Taga dito kaya?
Oo.
Leyte?
Leyte.
Leyte na? Ah, sige po.
Tabok ya sa
Oh. Yo, shout out, shout out. <laughs> Mga pa. <laughs> Woo! Sige ah. Oh, thank you. Ayun. Ayan, mga followers natin. Ayan, shout out ya. <laughs>
Hindi mo bro vlogger ah.
Oh, nagla-live siya eh. Tagal yun. Dito, against the light eh.
Idol.
Ice. Salamat ya. <laughs> Salamat ya. Salamat po. Yeah, sige, sige. Ingat, ingat, ingat. Ingat po sa biyahe. Ayan, mga followers din natin dito sa ano, Leyte. Mga nakakasalubong din natin. Pangkain daw. Bigyan natin kay Bukid Vlogger mamaya. Bigyan niya yung 100. Oh, alam niyo yan ha. Binigyan tayo ng ating followers. Woo! Taas guys. Ano? <laughs> Oh. Yan oh. Okay. Welcome to Leyte. Vertical clearance in 60. Clearance in 70 feet. Charot.
So ayan. Magpipicture muna tayo. Ngayon guys. Dito tayo na sa ano. Nakatawid na tayo dito sa ano. San Juanico Bridge sa kahabaan. Ayun o. Oh. Lalim. Alam nyo mga paps, nakakatakot din eh. Kahit sabihin na natin na ano, matibay itong ano, tulay ng ano, Leyte, San Juanico Bridge. Nakakatakot din eh. Kasi yung gumaganon-ganon eh, pag may dumadaan ng mga truck, parang gumagalaw yung tulay. <laughs> Na ano rin ako eh. First time ko kasi tumawid na ano, na dito, na lakad lang. Kasi noon, kung unang pangalawang namin punta rito is nakamotor ako kasi ano, 'di ba? Travel mo to vlog nga ako eh. Siyempre, puro ako motor bawat dumadaan kami dito. Mabilis din kasi bawal huminto yan diyan. Bawal huminto yung mga sasakyan dyan sa gitna or kahit saan, basta bawal huminto, basta sa loob pa ng tulay. Kaya ang ginagawa ko, hindi talaga kami dito nakapag ano, nakapicture sa gitna. Yung pinaliparan ko lang to dati dito drone. Ngayon, no, wala na, lakad lang, cellphone lang. Pero mas maganda pa rin yung ano, nararamdaman mo yung ranas mo yung ano, lalakarin mo lang yung kahabaan nitong San Juanico Bridge. Lalakarin lang. So ayan. Whew, katawid na tayo. Ayan. So ayan mga paps, time lapse muna tayo, time lapse. <laughs> Kala mo talaga totoong mabilis ako kanina eh. Time lapse lang yun. Napas si Vocal Vlogger. Ay, may napalatan pa oh. Malas naman ni Kuya. Papasok pa siguro to sa trabaho. Pahinga tayo. Hintayin natin si Vocal ba? Parang ayan na. Parang di yata ako makakapagpahinga ba? Whew! Di yata ako makakapagpahinga. Andyan agad.
Hoy mga paps, baka naman yung iba dyan, yung mga hindi pa naka-follow, follow nyo na ako, charot. Joke lang. Sa mga gusto lang mag-follow sa akin, ayun. <sighs> Dito na tayo sa tawid. San Juanico Bridge.